Pagbati sa iyo. Madalas nating marinig yung salitang misyon o ipinadala, pero naisip mo na ba na baka hindi lang ito tungkol sa mga gawain natin? Na baka isang bagay na mas malalim na naguugat mismo sa kung sino ang Diyos. Yan ang tatalakayin natin ngayon. Mula sa mga material na binasa mo, ang isang malaking ideya rito ay yung tinatawag na MissioDei. Ang parang pinakasentro ng pagbabago sa pananaw dito ay ito, hindi tayo yung bida sa misyon. Gets? Hindi lang ito tungkol sa ating mga programa, kundi sa mismong pagkilos ng Diyos. Nauna pa siya sa atin. Okay, buksan natin to ng kaunti. Kasi madalas, di ba, ang sukat natin ng tagumpay sa misyon ay yung mga nakikita natin. Yung gaano karami ang nabinyagan o ilang building ang naitayo, ganyan. Pero ito, hinahamon tayo ng source mo. Paano kung ang tunay na sukatan ay mas malalim pa? Tulad ng paghubog ba ng mga disipulo? Yung pagbabago sa komunidad.
Oo, tama. Ito nga yung punto ng MissioDei o yung pagkamisyonal ng Diyos, kumbaga. Sinasabi nito na ang misyon, bale hindi talaga nagsimula sa simbahan o sa atin eh. Nagsimula ito sa Diyos mismo. Siya yung parang bukal. Yung kanyang pagmamahal at layunin magligtas, parang ilog yan na patuloy na dumadaloy palabas. Sa mundo, tayo. Parang nakikisabay lang tayo sa agos ng kanyang pagkilos, hindi tayo ang nagpasimula. At ito pa, baka medyo kagulat para sa iba, sinasabi sa material mo na itong katangian ng Diyos na magpadala, mag-abot, magbahagi, umiiral na raw ito bago pa man yung tinatawag na pagbagsak. Yung sa hardin, di ba?
Ah, okay. So bago pa magka-problema.
Oo, kaya yung pagliligtas, hindi lang siya parang reaksyon sa kasalanan. Parte na talaga siya ng kanyang walang hanggang pag-ibig at pag-abot sa atin.
Interesting. So, hindi lang pala ito parang, oops, nagkasala, kailangan ng solusyon. Bahagi talaga ng kung sino siya. Paano naman pinapakita ng Biblia na hindi ito bagong konsepto, na talagang ganito ang Diyos mula't mula pa?
Ay makikita mo yan sa buong kwento ng Biblia mula Genesis. Halimbawa yung tawag kay Abraham, di ba? Sa Genesis 12. Hindi lang siya pinangakuan ng pagpapala para sa sarili niya or pamilya niya. Ang sabi, sa pamamagitan mo, pagpapalain ang lahat ng bansa. Kita mo?
Oo nga no, lahat ng bansa.
Mula pa lang doon, malinaw na yung sakop ng plano niya. Eh, lampas sa isang lahi lang, para sa lahat talaga.
Tapos nagpapatuloy yan sa mga tipan, yung mga covenant, di ba? Hanggang sa bagong tipan kay Kristo. At yung tinatawag na Great Commission, yung sikat na utos ni Jesus sa Matthew 28.
Ah, yung humayo kayo.
Oo, humayo kayo at gawing disipulo ang lahat ng bansa. Hindi lang yan basta utos na biglang lumitaw. Kasi nagsisimula yun sa deklarasyon ng kanyang otoridad, di ba? Lahat ng kapamahalaan.
Ay binigay sa akin.
Tama. Tapos nagtatapos sa pangako ng kanyang presensya. Ako'y kasama ninyo palagi. Yung utos na humayo, parang nakasandal talaga sa mismong misyonal na katangian ng Diyos. Hindi lang basta utos.
Okay, ang laki nitong konsepto ng MissioDei, pero paano ito nagiging practical? Kumbaga, para sa'yo, sa akin, sa nakikinig, anong ibig sabihin nito sa pang-araw-araw nating buhay?
Dito na papasok yung pagbabago ng mindset eh. Mula sa paggawa lang ng misyon, yung parang event lang o programa ng simbahan, patungo sa pagiging misyonal.
Pagiging misyonal, okay? Ano yon?
Ibig sabihin, mismong ang buhay mo, yung trabaho mo, yung pamilya mo, yung pakikitungo mo sa kapitbahay, sa katrabaho, lahat yun nagiging bahagi ng misyon. Nagiging misyon na rin. Siyempre, kailangan dito yung pagsuko ng sariling agenda. Tulad ng nakita natin kina Abraham, Moses, Paul, di ba? Sa mga binasa mo.
Oo, may mga binitawan sila.
Oo, lahat sila. Kailangang bitawan yung sariling plano para makatugon kung saan at paano kumikilos ang Diyos. Yun yung challenge. Tapos, kasama na rito yung mga mas konkretong gawain. Siyempre, halimbawa yung panalangin na may puso para sa mga bansa, para sa mga di pa nararating, pag-aaral ng salita para mas maintindihan natin yung kanyang puso at plano, pagsisikap na intindihin yung ibang kultura para makapagbahagi tayo ng may respeto at epektibo, at siyempre yung paglilingkod na nagpapakita ng kanyang pag-ibig at katarungan. Sabi nga sa material mo, yung simbahan hindi lang dapat gusali na pinupuntahan eh.
Ah, hindi lang venue.
Oo, kundi isang komunidad na nagsusugo. Parang isang embassy of heaven dito sa lupa. Yun ang vision.
Grabe, napakakalinaw ng pagbabago sa lente, no? Ang misyon pala, hindi lang siya dagdag na aktibidad sa checklist natin. Ito mismo yung tibok ng puso ng Diyos. At tayo, e kabahagi nito. Hindi lang siya isang departamento ng simbahan, ito yung pagkakakilanlan natin bilang mga tagasunod niya.
Oo, eksakto. Yung pagiging misyonal, bale, pagyakap yan sa kung sino talaga tayo dahil kay Kristo. Tayo ay mga taong ipinadala sa mundo, tulad niya, na isinugo ng Ama.
Parte tayo ng isang kwentong, mas malaki kaysa sa ating mga sarili.
At bilang pangwakas na pagmumuni-muni para sa iyo na nakikinig, iiwan namin yung tanong na ito, hango rin sa iyong material. Ang usapin daw hindi kung tinawagan ka ba o hindi, kasi lahat tayo bilang tagasunod may tawag. Ang mas mahalagang tanong daw ay, saan ka niya sinusugo ngayon? At handa ka bang tumugon? May mga bahagi ba ng buhay mo ngayon na kailangang iayon dito sa mas malaking kwentong ito ng Diyos? Pag-isipan mo yan hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman.